Double K, double K, tambayan na tunay. Boxing balita.
At mga idol, eto na naman tayo. Isang exciting na balita para sa mga solid Pinoy boxing fans. Ang middleweight prospect natin na si WeljonMindoro ay muling sasabak ngayong December. Matagal-tagal din tayong naghintay na makita ulit ang explosive power ng batang ito. Kilala si Mindoro sa kanyang agresibong estilo, walang takot, diretsyong umaabante, at palaban hanggang dulo. Marami ang nagsasabi, siya raw ang isa sa mga pinaka-underrated fighters sa Pilipinas ngayon. Tahimik lang pero kapag sumuntok, siguradong mararamdaman mo. Ang bawat laban niya, puno ng action, walang atrasan, puro suntukan. At ngayong December, mga tol, mukhang may bagyong paparating sa middleweight division. Wala pa man ang opisyal na kalaban, pero ramdam mo na agad yung hype. Sino kaya ang susunod na susubok sa lakas ni Mindoro? Foreign fighter ba ulit? O kapwa Pinoy warrior na gustong patunayan ang sarili? Isa lang ang sigurado, madugo at matindi ang bakbakan na to. Mga fans, alam nyo na yan. Kapag Pinoy ang nasa ring, hindi lang laban ng isa, kundi laban ng buong bansa. Kaya sa mga sumusuporta kay Mindoro, ihanda nyo na ang mga sigaw at pride natin. Dahil ngayong December, isa na namang Pinoy ang magpaparamdam sa mundo ng boxing. Abangan! Kung gusto mong mauna sa mga update kung sino ang makakalaban ni Mindoro, make sure naka-follow ka dito sa Double K T V. Dahil dito, real talk lang, walang bias, puro passion sa boxing. Ito si Double K T V, nagsasabing, hindi mo kailangang maging champion para maging bayani, minsan sapat na ang tapang mo sa ring. Kita-kits sa susunod na laban, mga idol. Let's go!
Double K, double K, tambayan na tunay. Boxing balita, di ka maiiwan. Sama-sama ka boxing, tayo sumabay. Salamat.